When you're screaming, but they only hear you whisper, I'll be loud for you.
Good morning everyone! Magluluto ako guys ng bacon at breakfast ng mga bata. Sa air fryer ako guys magluluto ng bacon. Ayan, no, may mga, pwede ka rin magluto dyan ng chicken. Ayan, may french fries. Ayan, dyan ako magluluto. Madali lang kasi magluto dito sa air fryer. Ayan, start ko nang lutuin sa air fryer. Wait na lang natin guys. Mabilis lang magluto dito sa air fryer. Depende naman sa iyo kung ilang minutes gusto mo. Kasi yan, nilagay ko 6 minutes. Pwede rin gawin mong crunchy. Mag-a-add ka lang ng oras. Check ko na guys kung luto na. Yan, luto na, diba? Yan. Crunchy yan, masarap. Yummy! Pero pagkatapos na magluluto pa ako ng egg. Pero hindi ko dyan lulutuin yung egg. Thank you for watching. Keep safe everyone. Bye-bye and God bless. Ingat po tayong lahat.